Jericho Rosales at Janine Gutierrez, I G official na. Isang simple ngunit sweet na gesture ang ginawa ni Jericho para ipahayag ang kanyang nararamdaman para kay Janine. Hindi na nga nagpatumpik-tumpik pa si Jericho. forty-five! Sa wakas ay inamin na nila ni Janine Gutierrez, thirty-five, ang tunay na estado ng kanilang relasyon. Nang mag-post si Jericho sa kanyang Instagram ng litrato nila ni Janine nakuha mula sa napakaromantikong museum date sa National Museum sa Maynila noong Hulyo twenty twenty-four. Alam na ng ilan ang tungkol sa museum date na ito dahil sa mga fan cam photos na kumalat sa social media noon. Pero kahapon, opisyal na ang mga larawan dahil si Jericho na mismo ang nagbahagi ng kanilang sweet moments sa Instagram. Para sa thirty-fifth birthday ni Janine, simpleng caption lang ang nilagay ni Jericho, pero siguradong nakakapagpakilig. Happy birthday to my museum tabing ilog date at Janine Gutierrez. Sinamahan pa ng mga heart, sunflower, birthday cake at sheep emojis. Kung mapapansin mo, ang sunflower ay may malalim na kahulugan sa kanilang dalawa. Noong nakaraang buwan, binanggit ni Janine na parang siya raw ay isang sunflower na nakikita na ng liwanag. At ngayon, ginaya ni Jericho ang pahayag na ito. Sabay sinabing siya rin ay isang sunflower na nakikita na ng liwanag. At ngayon, ginaya ni Jericho ang pahayag na ito. Sabay sinabing siya rin ay isang sunflower dahil gusto niyang makita ang liwanag na tila tumutukoy kay Janine. Napaka-sweet, di ba? Makikita rin sa post na may iba pang mga litrato ang dalawa, hindi lang sa loob ng museum, kundi pati na rin sa isang lugar na overlooking ang Pasig River. Tila pinili nila ang mga simpleng lugar para sa kanilang mga moments. Ngunit ramdam na ramdam ang chemistry at kilig sa kanilang bawat shot. Sa comment section ng post, kinilig din si Janine. Ang sagot niya kay Jericho, I'm so happy, thank you, na may kasamang heart emojis pa. Sino ba naman ang hindi kikiligin sa ganitong simpleng pagpapahayag ng pagmamahal, di ba? Hindi rin pinalagpas ng mga celebrity friends nila ang pagkakataong magbigay ng kanilang mga reaksyon. Si Melai Cantiveros, tila broken-hearted, sabi niya, may nanalo na talaga. Si Vina Morales naman ay pabirong nagsabing abot hanggang U S ang haba ng hair ni Janine. Si Kim Molina tila napalol at kinilig. Hindi na napigilang mag-react ng tawa. Si J K Labajo naman napash sa kilig.
Sina Paolo Valenciano at Chie Filomeno, teary-eyed emojis ang naging reaksyon. Pati ang anak ni Jericho na si Santino Rosales nagbigay ng heart emoji bilang suporta sa kanyang ama. Makikita na talaga ang saya at suporta ng kanilang mga kaibigan at pamilya sa bagong yugto na ito sa buhay ng dalawa. Hindi na bago ang relasyon nina Jericho at Janine sa usap-usapan. Lalo na't noong Agosto pa lang, kinumpirma na nila na sila ay nasa dating stage at patuloy na getting to know each other. Pero ngayon, tila handa na silang ihayag sa publiko ang mas malalim na ugnayan nila. Ayon sa Urban Dictionary, kapag sinabi mong Instagram official ang isang relasyon, ibig sabihin nito ay confirmed na confirmed na dahil nag-post na sila ng picture together sa Instagram. At sa kaso nina Jericho at Janine, opisyal na nga! Maraming fans ang excited na malaman kung ano ang susunod na love story ng dalawa. Magiging mas bukas na kaya sila sa publiko? May mga balak ba silang magtrabaho sa isang proyekto na magkasama? Tiyak na marami pang hinihintay ng susunod na kabanata ng kanilang kwento. Ngunit sa ngayon, sapat na ang kanilang Instagram post para magbigay kilig sa kanilang mga fans at sa buong showbiz community. Sa huli, ang pagiging Instagram official nina Jericho Rosales at Janine Gutierrez ay hindi lamang isang patunay ng kanilang relasyon, kundi isang malalim na simbolo ng kanilang koneksyon bilang magkasintahan. Tila isang sunflower nga ang kanilang pagmamahalan, umaabot sa liwanag, puno ng kasiyahan, at umaasang magbubunga pa ng maraming magagandang alaala. At dito nagtatapos ang ating Showbiz News Chika. Para sa mga latest showbiz news updates, halina't mag-subscribe, i-like at i-share ang video na ito. At huwag niyong kalimutang i-hit niyang notification bell para lagi kayong updated sa mga latest uploads tungkol sa inyong paboritong artista. O paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz!